Magandang umaga po sa atin lahat. Araw po ngayon ng Miyerkules at nandito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na namang edisyon ng Usapang Politika live sa mga friend ko sa Facebook. Kaya maging friend ko na kayo sa Facebook, kaya lang imposible 5,000 na po ang friend ko. At doon sa mga followers ko sa Facebook, replay na lang po tayo afterwards nitong live na to, mamaya masishare na to publicly sa Facebook page ko. Pero nalaman ko na after a certain time, yung video na yun nawawala. Kaya yung mga gusto nyo, sa YouTube kayo pumunta. Doon, sa mga nanood ko naman sa YouTube, mga team replay yon. Pansamantala muna nating iwan yung mga bangayan sa politika tungkol sa impeachment. Magbe-break tayo diyan kasi may pag-uusapan tayong isang mahalaga din. Alam ko bababa ang aking following ngayong araw na to. Alam ko bumabagsak ang mga viewers ko kapag ang pinag-uusapan natin ibang bagay eh. Napapansin ko yan kahit sa Facebook, pag tungkol sa politika, tungkol sa bangayan, sa mga Duterte ang tumataas ang aking likes. Pero pag tungkol na sa ibang bagay, bumababa. Sana po maiba tayo ng kultura sapagkat lahat po ng bagay sa mundo ay mahalaga. Hindi yung ang babasahin mo lang kapag binibira ko si Sara Duterte o kaya meron akong tinitirang ibang tao. Ngayon naman, pag-usapan natin ang isang bagay na mahalaga sa atin lahat, ang edukasyon. O yan, mawawala na yung mga manonood sa akin. Ay, hindi pag-uusapan ng impeachment. Ayoko na. May mga gagawin akong iba. Mahalaga pong edukasyon kasi yan ang nagiging ugat kung bakit maraming tao ang hindi ginagamit ang kanilang mga utak. Magkakonek-konek yan eh. Bakit ba tayo ganito? Kasi hindi tayo masyadong naturuan sa eskwelahan. Ganon, di ba? Pero pag pag-uusapan ng edukasyon, ayaw na. Bakit ba tayo maraming mga tao na bulag-bulagan na sinusunod-sunuran ang sunod-sunuran sa kung sino man ang gusto nila ng politiko, di ba? Mga tao na hindi na mga matatalino naman, may mga natapos naman, pero pagdating kay Sara Duterte, pagdating sa mga Duterte, so pag sa Amerika, pagdating kay Donald Trump, parang nalilimutan ng lahat. Mga madasalin niya mga yan, mga Kristiyano, pero pagdating sa pagsunod sa mga taong pumapatay ng kapwa <laughs> o kaya pagpatay sa kapwa ay nalilimutan ang kanilang pagiging makadiyos. Bakit ganon? Kasi hindi ginagamit ang critical thinking. At yan ang dahilan kung bakit ganyan. Bakit walang critical thinking? Kasi hindi tama ang sistema ng edukasyon. Mali ang edukasyon. Sa ngayon, ang tingin kasi natin sa edukasyon, gastos eh. Di ba? Pinagkakagastosan ng edukasyon, magastos, mahaba. Kaya nga maraming umaray na mag K-12 eh. Nadagdagan na naman ng 2 taon. Eh, magastos yan. Di ba? Eh, gusto matapos agad. Ngayon, meron tayong dalawang senador. Alam mo ngayon, Sisimula na ng Kongreso, di ba? May kanya-kanya namang patikada, eh. Di ba nakita natin sa social media, nagpayabangan sila ng kanilang mga final na mga bills, di ba? 10, first 10 bills, etc., etc. Prominente dito, yung panukala ngayon, para sa akin, nahalaga yung panukala ni Senator Sherwin Gatchalian. Alam mo dito sa Senator Sherwin, binati ko to nung, sumaludo ako dito nung ito'y bumoto laban dun sa pag-remand. Pagkakatanda ko, kasama yata siya dun sa bumoto sa pag-remand, eh, bawal, if I'm not mistaken. Pero sa itong isang itong panukala niya, kinukundena ko siya. <laughs> Ganoon naman tayo dapat eh, pag tama ang ginagawa, pinupuri, pag mali, binabatikos. Hindi dapat tayo bulag. Yun nga yung sinasabi ko, eh, kawalan ng tamang edukasyon. Kawalan ng tamang critical thinking kapag yung tao sinasamba mo kahit tama na ang mali na ang ginagawa, go ka pa rin. Ang panukala kasi nito ni Sherwin Gatchalian ay iklian natin ang college. Mula 4 gawing 3 na lang. Ah, dito tuwang-tuwa tayo, di ba? Bawas sa gastos. Pero ang solusyon niya, alisin na yung general education courses. Ano ba yung mga GE? Ito yung tinuturuan ka ng regardless of your degree, regardless na engineer ka, regardless na ikaw ay <coughs> regardless na ikaw ay accountant o kung ano man ang kurso mo, tuturuan ka ng kasaysayan. Tuturuan ka ng pag-iisip ng kritikal. Tuturuan ka ng literature o panitikan. Ang mga tao, sinasabi wala namang halaga yung mga yan eh. Meron po. Sapagkat ang tinuturo po sa atin ang mga general education courses, ang ma-appreciate natin ang pagiging tao natin. Kung bakit tayo tao. May kakayahan tayo mag-isip, may kakayahan tayo maging kritikal, may kakayahan tayo mag-aral ng kasaysayan, magsalita, mag-ungkat, magtanong. Para kung ika'y gagraduate ng engineer, hindi ka lang marunong gumawa ng tulay. Hindi ka lang marunong gumawa ng building. Pag ikaw ay doktor, hindi ka lang marunong gumamot. Meron kang puso. Meron kang puso para sa bayan, meron kang puso para sa kasaysayan, meron kang lente na mag-iisip ka ng kritikal. Yun pong kahalagahan ng general education. Ang gusto ni Senator Gatchalian, alisin na ito. At puro na lang courses na technical, kung ano yung kurso mo, pagka-accountant, ganyan-ganyan. Siyempre, marami mga tao, ay basta maganda yan, mababawasan ng gasto sa mga tao. Pero anong kapalit nito? Magkakameron ka ng mga profesional na walang malay sa kasaysayan. Mga profesional na hindi alam kung paano magtanong. Mga profesional na hindi alam kung paano pahalagahan ang saligang batas ng pamamahala.
Tingnan mo tayo ngayon, marami tayong mga mamamayan na tingnan mo behavior sa social media, walang kaalaman tungkol sa gobyerno. Hindi alam na pwede sila mag-contribute sa gobyerno. Walang alam tungkol sa <clears throat> konstitusyon. Di ba? Yung mga yan, tinuturo yan sa GE, hindi yan tinuturo sa engineering, hindi yan tinuturo sa medicine. So sino ngayon ang magkakaalam na lang ngayon, may mga kurso ng political science o may mga law. Eh hindi naman lahat ganon. Kasi ang GE, kaya GE, kahit anong kurso mo, kukunin mo. So paurong itong panukalang ito ni Senator Gatchalian. Bagamat meron naman siya sinasabi, o ililipat na yan sa senior high school. Doon na yan sa senior high school gagawin. Eh meron pong problema doon. Una, ang mga nagtuturo po ng general education sa college, anong gagawin sa kanila? Mawawalan sila ng trabaho. Ibababa sila sa senior high. Eh hindi naman po yan mga licensed education teachers eh. Kapag sa college sila kailangan ng LET. Ang mga nagtuturo po ng history, nagtuturo po ng social sciences, ng constitution, ng ethics. Yan po sa science, technology and society. Yan po sa level ng college, hindi na po yan mga LET. Wala na pong LET dyan. Pag ibinaba mo pa magtuturo ng GE sa senior high, magkakaproblema po tayo. Ang dami po, libo, daan-daan libong mga taong mawawalan ng trabaho. Okay? Ngayon, si Sherwin Gatchalian, ayaw niyang alisin yung senior high school. Pero meron hong isang senador na gusto niyang alisin ito. Ito naman po ay si Senator Jinggoy Estrada. Si Senator Jinggoy Estrada, ang panukala niya, iklian. Balik uli sa 10 taon na lang, 6 na taong grade elementary at 4 na taong high school, wala nang senior high. Yun naman ang panukala ni Jinggoy. Di ba naipaliwanag ko na rin ito sa inyo na yung K-12 kaya naandyan yan para maging katulad na tayo ng world standard, ng UNESCO standard. Kasi sa ibang bansa, 12 taon po ang basic education, tayo lang ang 10. Kaya ang hirap po na magtrabaho sa labas, <clears throat> lalo pag mag-aaral ka kunyari, hahanapan ka ng sapat na kakayahan, kukunan ka pa ng diagnostic test kasi sinasabi, yung doktor natin sa Pilipinas, 10 taon lang ang basic ed, samantalang sa ibang bansa, 12. So may kulang tayo ng oras, kulang tayo ng ano. So, ang tanong dito, maaaring sabihin niyo, eh, ano ba nangyayari ngayon? Eh, yung isa gustong iklian ng college, tapos yung isa gustong iklian, alisin ng senior high. Para baga ano ba to? Vandalism ito ng edukasyon. Bakit hindi na lamang iwanan ng edukasyon sa mga tao na mga nag-e-educate? Total, ang mga universities naman, may mga board of regents yan. At ang hindi ko maintindihan, alam mo, ang La Salle, 3 taon ng college, pero trimester. Trimester.
Okay? Ibig sabihin niyan, <clears throat> ang semester na binibilang ng estudyante 9. Samantalang sa semestral na dalawa lang, ang lumalabas ay kapag 4 na taon, 8. 8 years. O, eh di mas marami pa nga yung oras na ginugugol ng mga Lasalista pagdating sa semester eh. Alam naman natin kung bakit naging trimestral, di ba? Kasi nga, gustong paikliin, gawing 3 years. Pero hindi dito taon ang binibilang, ang binibilang dito units, ang binibilang dito subjects. Siguro naman dapat yun ang gawin. Kung meron man dapat papakialaman, ang pakialaman ay paano natin palakasin ang ating kakayahan, hindi yung paikliin mo dahil gusto mo lang maging mura. At anong gagawin mo dun sa mga kursong mahaba talaga, katulad ng engineering ng doktor, gagawin mo 3 years din yun. Di ba? Kulang ka ng... So, parang minsan iisipin mo, saan ba nanggagaling itong mga taong ito? Wala na, aalisin ng GE na kung saan tinuturuan mo ang estudyante ng kamalayan sa kasaysayan at critical na pag-iisip. Aalisin mo ang senior high na kung saan sa seniors grades 11 and 12, sinisimulan mo na ang pagtuturo ng critical thinking sa estudyante. O hindi naman, mula nga sa simula, critical thinking. Parang pinipilayan nila ang sistema ng edukasyon. Tapos ngayon magtataka tayo bakit may mga taong hindi ginagamit ang isip. O kaya parang walang alam pagdating sa nangyayari sa mundo. Makapost lang mema sa mali-mali. Mali ang pagkakaintindi sa gobyerno, mali-mali ang pagkakaintindi sa konstitusyon, mali, buti kung alam ang konstitusyon, di ba? Diyan nanggagaling yung mga kamangmangan ng mga tao. Diyan nanggagaling bakit pikit ang mata, bulag. Kasi wala ngang critical na pag-iisip sapagkat sabi, ay di kung, sabi ng iba, "Prof, hindi na nga nag-work, alisin na lang." Eh, yun na nga eh, importante. Ganito kasi ang problema natin eh. Dahil hindi nag-work, tanggalin na lang. Hindi natin i-improve. Parang katulad ng ganyan din yung nangyari doon sa mother tongue-based language education eh. Dahil hindi mapagandang implementasyon ng paggamit ng mga first language sa pagtuturo ng kinder hanggang grade 3, tinanggal. Di ba? Ganyan tayo eh. Dahil mahirap, alam, wag na lang. Parang wag na lang. Wag na lang kaya. Ganun. Pwede na, wag na lang. Yung mga ganyan, yan ang kung saan tayo napupulot sa kangkungan. So, sana, sa bagay, panukalang batas pa lang naman ito, di natin alam kung uusad to.
Pero ngayon pa lang mariin na nating tinututulan si Sherwin Gatchalian na pinupuri ko sapagkat yung kanyang stance doon sa pag-remand. Saludo ako doon sa iyo, Senador. Pero pagdating dito, abay, babatikusin kita. Ganun dapat. Ang ating tinitingnan yung gawain, yung ginagawa, hindi yung porket yan ay si Duterte o si Marcos yan o kung sino man o si Trump yan. Wala na tayong pakialam. Kahit mali ang ginagawa, hihimurin na natin yung mga kung ano na dapat mahimod dyan sa mga yan, di ba? Pikit mata, di ba? Kaibigan natin, aawayin natin kapag kinokontra tayo, di ba? Ganun. Hindi dapat ganun eh. At itong mga move na ito na bawasan ang alisin ng GE sa college o kaya alisin ng K-12, ito ay hindi makakatulong. Gagawin lang nitong murang edukasyon. Pero alam niyo man lahat ng mura, hindi lahat ng mura mabuti. <laughs> 'Di ba? Ang ibang mura, kaya mura dahil japek, mababa ang kalidad. Ganun ang tingin natin sa edukasyon, pamurahin natin, pabilisin natin. Hindi lahat ng minamadali, maganda ang resulta. Hindi lahat ng hindi ng mura ay mabuti. Alam naman natin na pag minadali ang gawain, walang kalidad. At alam natin na maraming mga kaya pala mura dahil hindi kalidad. O sige, sana naman nakapagturo ko sa inyong kaisipan, naplos ko inyong mga puso, at napabago man pananaw ko sa buhay kahit konti lang, lalong-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach minds, teach minds, touch hearts, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP, UP namin mahal, serve the people. O sige, kita-kita lang ulit tayo sa Miyerkules, sa Biyernes. Ito po si Professor Tonton Contreras, lagi nagsasabi na, mag-ingat tayo, maging malusog, kailangan natin yan. At maging mapanuri, kasi importante yan sa atin. Okay? See you Friday. Lagi sinasabi, UP naming mahal, Animo La Salle. Bye for now.